Oh, sige.
Picture nga daw eh.
Pumunta yan, naaalon niya eh. <laughs> Naalon yung aming inaapakan, oh. May gewang-gewang. At tingnan nyo, oh. Ayan, oh.
Yun, tumingin ka muna roon.
Umaalon ang aming inaapakan.
Parang umiiyot na ito.
Ayan, oh. Hindi po pwede rito yung mga taong malulain. Dito pa lang gugulong na eh. Oh. Oh. Tingnan nyo yung nangyayari sa mga nasa harapan ko. Dito pa lang matindi na ang adventure dito eh. First time ko nakalakad ng ganito. Ayan si Parin Dodi, magkanda tumba-tumba na oh. <laughs> Nakalaan dito matindi ang balanse. Ang lakas ng galaw. Ah. Parang nangangatog na tuhod ko ah. Malakas ang hangin ngayon. Parang ang hirap talaga dumaan dito.
Bayaw, bayaw. Awatan man.
Sa malalakas lang ang loob yung daan na ito. Ha! Ayan oh, halos maganda tumbahan na. <laughs> Ay nako. Grabe na ito. Ah, nakaligtas. Tagumpay. Nalampasan ko yung pagsubok na yun. Ayan, gumagewang oh. Ay!
Saan tayo dadaan?
Mag-akyat po dyan, sir.
Send natin kay Papa mo.
Hirap maglakad dun.
Daig mo palasing, ha? Daig mo palasing dun sa corner, you know?
Lakad ko na. Kasi na ako.
Hindi po pwede yung isa may karga pang bata eh.
Kaya na eh.
Saan?
Doon.
O, dito daw muna kami.
Bangus talaga, malalaki na. Parang wala naman ako nakikita.
Ayan oh.
Ah, yun. Mga itim.
Bangus dagat ano.
Hindi rin masyado makikita.
Bangusan to. Bangus dagat. Ayun.
Oo, kita ko na nga. Hindi naman masyado malaki.
Yun oh.
Oo nga, nakita ko nga. Ang dami yun, yung kumpulan doon, kaya lang maitim.
Ito maliliit oh.
Yan o. Hindi masyadong kita eh. Ang ganda kunan doon, oh. Talaga namang winawasiwa sila eh.
Laka.
Ah.
Wala naman agad.